Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Sa mga nasa biyahe, sa mga sandaling ito, ang pag-iingat po ng Panginoon ay sumainyo at patuloy pong uh, samahan nyo kami sa ating pag-aaral. Ito nga po ang programang Kamalayan. Tayo po ay nasusubaybayan, napapakinggan sa iba't ibang paraan. Pwede po sa radyo mula Northern Luzon, Visayas, Mindanao. Marami tayong mga partner stations. At uh, gayon din po, pwede tayong mapakinggan at mapanood sa F E B C Radio T V, sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At hindi lang po yon, tayo po ay napapanood din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Tayo po ay muli nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataong magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Pag-uusapan po natin sa pagkakataong ito ang buhay ng isang Kristiyano. Alam niyo po, kadalasan ang nabibigyang diin ay ang pagkakaroon ng relationship sa Panginoon. Tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero palagi ko hong sinasabi na parang kasalan yan eh. Yung wedding o yung okasyon ng kasalan, yan po yung pagkilala o pagpasok mo sa isang relasyon. Pero yung marriage, yan na po yung Christian life. In other words, kaya ka ikinakasal para mamuhay kayong mag-asawa. Eh, pag ako ho ay nagkakasal, madalas kong pinapaalala sa aking mga ikinakasal, baka naman ang inyong preparasyon ay para lamang sa wedding. Natatagal lamang ng ilang sandali, pero ang mas mahalaga, siyempre, ay yung pong marriage. Ngayon, pagdating sa ugnayan sa Panginoon, siyempre importante yung kilalanin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, pero hindi na po doon nagtatapos yun. Nagtutuloy-tuloy. Ano bang ibig sabihin ngayon na meron tayong ugnayan sa ating Panginoon? Uh, napakaganda pong pag-usapan to dahil paminsan nga para bang ang uh, nagiging end goal, makilala ang Panginoon tapos eh, magkaroon ng katiyakan ng buhay na walang hanggan. Bagamat yan po ay isa sa mga masasabi nating pagpapala o biyaya ng pagkakaroon ng relasyon sa Panginoon, pero hindi ho doon natatapos. Kung merong mga privileges, ay meron din tayong responsibility.
Paminsan, pagka nagbabahagi ng Ebanghelyo, medyo nabibigyang diin yung biyaya o yung privileges. Pero paminsan po ay napapabayaan natin yung responsibilities. So gusto nating maunawaan ngayon, parte po ng ating Christian life, siyempre ay yung ating mga responsibilities. Tingnan niyo po ang ilang mahalagang mga talata bilang panimula. Una sa Ephesians chapter four verse one. And bago ko basahin yung talata, magandang bigyang linaw. Ito hong uh, Efeso ay uh, nahati sa dalawang parte. Karamihan po ng mga sulat ni Pablo ganoon. Yung unang kalahati ay yung tinatawag nating doctrinal. Uh, diyan po tinatalakay ano ba ang ginawa ng Diyos para sa atin. And then yung pangalawang kalahati naman, yan po ay tinatawag nating practical or uh, duties. Ano ba yung dapat naman nating gawin uh, bilang tugon at dahil nagkaroon na tayo ng ugnayan sa Diyos. So dito po nagsisimula yan sa Ephesians chapter four verse one uh, in the case ng aklat ng Efeso. Sabi ng passage, "As a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received." Sinasabi po sa Tagalog, kagaya po ng uh, nararapat ang dapat maging ipamuhay ng isang mananampalataya. So ibig sabihin, meron pong pamumuhay na naaangkop sa ugnayan natin sa Panginoon. Merong tamang pamumuhay na angkop sa kaugnayan natin sa Diyos. At iyon po ang inaasahan ngayon sa atin bilang mga mananampalataya. So yung mga tinalakay po niya sa Ephesians four, five, and six, eh dyan po sumesentro yan. Kung nabasa nyo na po ang aklat ng Efeso, partikular po yung uh, tatlong kabanata sa dulo, four, five, and six, eh makikita nyo na tinatalakay po rito ang iba't ibang uri ng relasyon. Diyan natin matatagpuan pagdating sa relationship natin sa Diyos, ano po yung dapat nating pamumuhay bilang mga mananampalataya, paano ba tayo nag-ugnay-ugnay, ano ba yung ugali natin dapat, paano tayo makitungo, at ano po ang layunin ng ating relasyon sa isa't isa at maging sa Panginoon. Pagdating sa chapter five, tinalakay po yung tinatawag na spirit-guided relationships. Yan naman po ay tumatalakay sa relasyon ng mag-asawa. Uh, a Christian husband, ano ba yung dapat mong gawin sa iyong asawa? Yung Christian wife, ano naman ang dapat mong gawin sa iyong asawang lalaki? And then later on, tinalakay din po ano ba yung relationship ng Christian with non-Christians, uh, Christians with other Christians, and then of course, yung relationship ng Kristiyanong anak sa kanyang magulang, Kristiyanong magulang sa kanyang anak, Kristiyanong employer sa kanyang employees, at maging yung mga Kristiyanong employees sa kanilang employer. So malawak po yan. Kaya nga ang bottom line po rito, napakahalaga nung verse one dahil sinasabi niya, kung dati wala tayong kaugnayan sa Diyos, merong takbo yung buhay natin eh. Pero ngayong meron tayong relationship sa Panginoon, meron pong naaangkop na pamumuhay uh, para sa atin. Merong karapat-dapat na pagkilos, pag-iisip, pag-uugali, pakikitungo, at kailangang makita sa mga relasyong ito na nabanggit kung ano bang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano natin. So hindi lang siya yung tipong nagpalit ka ng relihiyon pero walang pagpapalit ng buhay. Hindi siya yung tipong nakakilala ka sa Diyos, tiyak ka sa langit pupunta pero walang transformation. So kailangan may pagbabago dahil sabi nga, ano ba yung naaangkop na pamumuhay para sa isang mananampalataya? O, ituloy natin yung ilustrasyon ng kasal. Di ho ba merong halimbawa kung wala pang asawa ang isang lalaki, merong pamumuhay bilang isang binata na marahil ang ilan sa kanyang mga kinasanayan, kagaya po ng siguro uh, iniisip niya, may edad na ako, wala naman akong ibang dapat pagpaalaman. Eh siyempre pag nag-asawa ka na, pumapasok ka sa isang relasyon na merong accountability at merong nararapat na aangkop na pagkilos. Marahil sa dating estado mo, may mga bagay na masasabi nating hindi maituturing na mali o questionable dahil yun ang kalagayan mo eh. Pero ngayong nasa Panginoon ka, merong panibagong pamantayan at may pamumuhay na naaangkop para sa atin. At yan nga po ang uh, binibigyang diin dito sa chapter four verse one. Live a life worthy of the calling you have received. And then sa Galatians chapter two verse twenty, ang sinasabi naman ng talata, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. So dito po ay napakagandang uh, paglalarawan, ano? Tayo po ay namatay na sa ating sarili at ngayon po ay nabubuhay para sa ating Panginoon. Namatay na sa ating sarili at ngayon po ay para sa ating Panginoon. So mapapansin mo merong, merong pagbabago eh. Bakit? Dahil meron tayong ugnayan sa Diyos. Yun ang starting point. Yun po ang turning point. Dahil namumuhay na tayo ngayon para sa ating Panginoon. In other words, hindi na yung gusto natin, hindi na yung pamamaraan natin, hindi na yung ambisyon natin, layunin natin, kundi ano ba ang naisin ng ating Panginoon. So habang sumusunod tayo sa kanyang kalooban, hindi ho pwedeng hindi apektado, hindi madamay yung ating uh, kabuuan ng ating buhay. Kailangan sama-sama lahat yan eh. Maapektuhan yan, madamay po yan, at uh, makita ang pagbabago sa mga aspeto na yan. Isa pang talata sa Second Corinthians five seventeen. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Wala na yung dating pagkatao, siya'y nabago na. So, uh, meaning, yung relationship natin sa Panginoon is a relationship that transforms. Bakit? Uh, maliwanag po sa Bible, halimbawa, na pag tinanggap mo si Jesus, nasa atin ang banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu ay lumilikha ng mga pagbabago, di ba? The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control. And then pinaliwanag din po sa atin, halimbawa sa Philippians two thirteen, God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him. So in other words, talagang yung Panginoon ay gumagawa sa ating buhay, lumilikha ng pagbabago sa ating buhay, upang tayo po ngayon ay makasunod sa ating Panginoon. Napaka-importante po nito. Kaya nga, ano po ngayon ang nararapat na pamumuhay? Well, ilang bagay po ang gusto nating bigyang diin, ano? Pero una sa lahat, gusto kong talakayin yung tinatawag na life structure. Alam nyo, lagi kong nababanggit ito kasi kadalasan po, meron tayong desire na paminsan magsisimba ka, tapos may maririnig kang hamon o mensahe o magbabasa ka ng Bible and then nahahamon ka na yung nabasa mo, gusto mong aksyonan, gusto mong i-apply, so merong mga gagawin, di po ba? Pero napansin niyo ho ba na may mga pagkakataon na gusto mo namang gawin yung pinagagawa ng Panginoon, pero bakit hindi maging consistent? O kaya naman, bakit minsan sa umpisa lang, bakit hindi nagtutuloy-tuloy, o bakit may mga pagkakataon na para bang uh, laging nauudlot? Alam niyo po ang dahilan? Kadalasan po, yung buhay natin is not structured for obedience. Ano bang ibig sabihin nito? Let me illustrate it this way.
Nung kami po ay kinasal, kami ni Missus, eh gusto namin yung isang klase ng pamumuhay na magkakaroon kami ng panahon para sa aming mga anak. Kasi po, napakatipikal, di ho ba, yung kadalasang mga employment na makukuha mo is eight to five. So ang prayer ko sa Panginoon, sabi ko, Lord, uh, ayokong matali sa eight to five na schedule, pero gusto kong, uh, syempre, yung trabahong productive. So, we prayed about it. And then bakit po? Uh, kasi lahat ng mga kapasyahan mo, eh kinakailangan mag-align sa ano ba yung dapat mangyari. So you want to give time to your children, to your family. So ibig sabihin nito, may mga bagay na tatanggihan mo, may mga bagay na pwede mong tanggapin o gawin dahil tumutugma doon sa layunin. Kaya ko po sinasabi to, mga kapatid, dahil paminsan, para bang nagiging secondary ang Diyos. In other words, we say yes to the world, but not to the Lord. O sa paanong paraan? Bigyan ko kayo halimbawa. May mga times po na pag boss ang tumawag, pagkatrabaho ang uh, nangailangan, napakadali natin magsabi, okay, wala tayong magagawa, sundin yan, trabaho yan. So napakaliwanag sa iyo na may mga bagay na iniiwanan mo intentionally because work is important to you. Now, ang question ko ito, saan lumalagay ang Panginoon dyan? Di ba? Yung bang kadalasan po, pag tayo ay papasok sa trabaho, Monday to Saturday para sa iba, Monday to Friday para sa iba. Kayang-kayang gumising ng umaga kahit nga yung mga bata pag nag-aaral, di ba? Ang aga-agang nagigising. Tapos pagdating ng linggo, yung bang parang hirap na hirap pumunta sa simbahan. Bakit? Ang dahilan natin, linggo lang ang pahinga. Ang dahilan natin, eh, linggo lang nakakatulog ng mahaba. So anong ibig nating ipakitang value sa ating mga anak? Para bang sinasabi natin, eh hindi naman talaga mahalaga ang Diyos. Di ba? Minsan ka na nga lang pupunta sa pananambahan na sama-sama, tapos eh ang ipapakita pa nating values sa ating mga anak, eh okay lang na malate tayo, okay lang na tanghali tayong gumising, okay lang na darating tayo sa church na parang wala tayong pinaghandaan dahil sa tulog ang diwa natin. Not mentally prepared, not emotionally prepared, not spiritually prepared, not even physically prepared. Bakit po? Kasi pinapakita natin na hindi talaga ganoong kahalaga ang Diyos sa ating buhay. Yan yung sinasabi kong life structure. Bakit pagdating sa ibang bagay, you can easily say yes, you can easily say no, pero ang question po pagdating sa Panginoon, what are you willing to do in order to obey?
Hindi lang ho ito dagdag tayo ng dagdag ng gagawin para sa Panginoon. Paminsan po talagang may mga bagay tayong dapat tigilan ng gawin. Mga commitments natin kung saan-saan, mga uh, kaibigan natin na marahil we have to lessen our time or hobbies or whatever so that we can give time to God. Yan ang challenge dyan eh. Yung life structure is very important. Paminsan po, ang ginagawa ng iba, ganito. Yung bang kaisipan na ang Diyos, maliit na parte lang ng buhay ko. Yung tipong, pag kailangan ko siya, mananalangin ako sa Kanya. But my life is all about my ambitions, my dreams, my plans, myself. And God is just a stepping stone. Kaya tingnan mo, nakikita yan sa attitude natin sa Diyos eh. Kung ganyan talaga ang tingin mo sa Diyos, tingnan mo yung behavior mo, ganun-ganun din. Makikita sa mga desisyon mo, paglalaan mo ng pera, paglalaan mo ng panahon, paghahanda mo, doon makikita lahat yan. Kaya may mga tao na kahit di man nila sabihin yon, alam na alam mo eh, na hindi talaga priority ang Diyos. Bakit? Because they're willing to let go of God anytime to pursue whatever they want to pursue. Kaya paminsan, makakakita ko nung papagurin yung sarili sa trabaho, pagdating sa simbahan, tulog. Di ba? Sa ibang bagay, excited na excited, nakapagpupuyat pagdating po sa mga kung ano-anong bagay, pakikibarkada, kung ano-ano, sa trabaho, kaya magpuyat. Pero sa pagdating po sa gawain ng Panginoon, doon naman nag-i-struggle. Eh bakit nagkaganon? Obviously, your life is not structured for obedience. Kailangan po mabago. We have to have a God-dominated life. Yung pong self-dominated life at saka God-dominated life, napaka-dali namang makita yung kaibahan niyan eh. Pero ito po ang mapapansin nyo. Akala ng iba, just because they pray to God, they go to church, they worship, they read their Bibles, eh talagang God-dominated life na. Hindi po. Pag sinabi mong God-dominated life, it means you're willing to drop anything and everything so that you can say yes to God. Kaya nga, hindi ba sinabi ng Panginoon sa mga apostol eh, yung mga taong sumusunod, if you want to be my disciple, what? You must love me more. Mahalin mo ko ng higit, di ho ba? Anong ibig sabihin nun? Dahil pag hindi mo ko minahal ng higit, maya't maya meron kang dahilan, meron kang uh, sasabihin na namang rason kung bakit hindi ka makakasunod. Bakit? Kasi hindi naman talaga priority ang Panginoon. So yung life structure is very important. Uh, merong isang author, si Bruce Wilkinson, sabi niya, merong tinatawag sa Christian life na stage of com- compromise. So we can describe it in three ways, ano?
There is confusion. Hindi maliwanag sa'yo kung tungkol saan ang buhay mo. Hindi pa settled sa'yo kung si Jesus nga ba ay Panginoon. Sabihin nyo, bakit? Maliwanag naman sa akin ah. Sabi ng Panginoon sa Luke six forty-six, "Why do you call me Lord, Lord, when you don't do what I say?" Tinawag mo pa akong Panginoon, hindi ka naman pala susunod. So pag hindi po klaro sa atin, tungkol saan ba ang buhay ko, sino ba ang importante, kadalasan po nag-struggle tayo sa obedience. Kasi ang palatandaan niyan yung mamayang susulpot, mamayang wawala, mamayang nandyan, mamayang hindi darating. Bakit? Wala eh. Talagang uh, God was never really the priority. Pangalawa, comfortable. Laging hinahanap kung saan madali, saan maginhawa. In fact, it's sad, no? Kadalasan ngayon, uh, pagpipili ng simbahan na pupuntahan, ang iniisip na ngayon yung ano eh, kung ano yung comfortable, hindi na kung saan sila gustong gamitin ng Panginoon. Di ba? Kadalasan preference na natin. Instead of asking God, Lord, saan mo po ako gustong gamitin? Sabi nga ng mga missiologist o yung mga nag-aaral tungkol sa pagmimisyon, merong tinatawag na problema yung great imbalance. Ano yon? Yung bang nagdagsaan tayo sa isang gawain na lahat tumpok-tumpok nandun, samantalang may mga lugar, gawain na kailangan tayo ron, ayaw natin doon. Di ba? Nag-gravitate tayo kung saan komportable, kung saan maganda, and without thinking, na una, tanungin muna natin. Hindi ko sinasabing mali kung nasaan kayong church. Ang sinasabi ko lang, pag-pray mo. Yan ba talaga ang nais ng Panginoon? Bakit ka ba nag-gravitate dyan? Di ba? Paminsan ho kasi, ang sasabihin, eh kasi paglabas mo, mall na agad, ginhawa. So, ibig sabihin, ang determining factor for, for our decision ay yung gusto nating gawin right after the service, not really yung ministry natin sa ating Diyos. So, God becomes secondary, di ho ba? So, hindi ho masama maging komportable, pero kung yan ang hangad natin, tandaan po natin, obedience to God will take us outside of our comfort zone. Maaaring hindi sa lahat ng pagkakataon, but we have to expect that. Mangyayari po yun. Kaya nga napaka-importante po na talagang matanong natin ang ating sarili, handa ba akong sumunod sa aking Panginoon? Yung third problem, complacency. Parelax-relax sa buhay espiritual. Nako, problemang malaki din ho ito eh. Uh, marami ho ang ganyan. Sabi ko nga eh, palagi ko sinasabi pagka ako'y nagsesermon, Pag sa church pa lang, kayo po ay nag-struggle na mag, yung pagsisimba pa lang. Kung doon pa lang struggle ka na, ewan ko, I doubt kung kumusta yung prayer life mo. I doubt kung kumusta yung obedience mo outside the four walls of the church. Kung pagpunta pa lang sa church, hirap ka na eh. Ano pa yung ibang bagay? Di ba? Basic na yun eh. Kung doon pa lang, wala ka ng commitment, paano pa yung ibang bagay? Kung doon pa lang, struggle ka na, paano pa yung ibang bagay? Imagine corporate worship, hindi ka handa, tutulugan mo. E paano pa yung personal time with God? Di ba? Kung yung corporate worship na minsan lang mangyari, struggle na struggle tayong dumating, e paano pa yung personal time with God? So I, I doubt, no, kung kumusta ang, kung maganda ang kalagayan niyan. Kaya napakahalaga po na talagang aralin ito at maintindihan natin that if we want to glorify the Lord, we have to have a life of commitment. A life of commitment. Anong ibig sabihin nito? Tingnan natin ang tatlong katangian. Una, there is conviction. May paninindigan. Malinaw sa iyo kung tungkol saan ang buhay mo. Pinaninindigan mo ito. Hindi mo lang ito sinusunod dahil convenient, komportable, or beneficial para sa iyo, but you know this is the truth and you must obey. Pangalawa, there is competence. Ako po'y naniniwala na ang isang taong uh, tapat sa kanyang pag-aaral ng salita ng Diyos on a regular basis will develop competence in the Word. Totoo yan. Kahit paminsan po, hindi mo intentional na kabisaduhin ang mga talata, if you expose yourself to the Word again and again, yung competence will be the outcome. Lalabas yung competence, eh, yung kahusayan. Pamilyar ka eh. Alam mo eh. Nagagawa mo. And thirdly, consecration. You offer your life to God knowing na ang layunin po ng buhay is to glorify the Lord. So, yan po ang dapat, no? Yung stage of commitment na talagang pagsumikapan natin na yung buhay natin ay magbibigay karangalan sa ating Diyos. Kaya nawa mga kapatid, maintindihan po natin, relationship ang pinag-uusapan dito. At ang relasyon po, hindi mo masabi na dahil narating mo na yung ganitong level, eh okay ka na. Di ba? Kahit naman sa mag-asawa, ganyan eh. Hindi dahil sa naging maganda na noon, eh pag pinabayaan mo, ganun pa rin. <laughs> Hindi ho. Nagbabago-bago yan as we go through uh, life transitions, challenges, nagbabago yan. Kaya napakahalaga po na talagang uh, pangalagaan ang ugnayang ito at tiyakin na ang Panginoon ang nasa sentro ng ating buhay at siya ang dahilan ng lahat ng ating mga pagpapasya at ginagawa.
So muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.